Nagsimula sa isang ordinaryong biyahe, pero nagtapos sa trahedyang nagbago ng maraming buhay. May one, twenty twenty-five, isang bus ng PangasinanSolid North Transit ang bumangga sa pila ng mga sasakyan sa toll plaza ng Subic Clark Tarlac Expressway. Ayon sa pulisya, nakatulog sa pagmamaneho ang driver, dahilan kung bakit tuluyang sumalpok ang bus, ikinamatay ng sampung katao, kabilang ang apat na bata at ikinasugat ng tatlumput pitong iba pa. Kabilang sa mga nasawi, sina John John at Dinah Janica Alinas, mag-asawang pauwi sana kasama ang kanilang dalawang taong gulang na anak na himalang nakaligtas. Sa gitna ng pagdadalamhati, nagdesisyon ng kanilang pamilya na magsampa ng civil case. Sa Quezon City Regional Trial Court, inihain ng pamilya Alinas ang kasong humihiling ng limampung milyong pisong danyos laban sa bus driver, presidente ng kumpanya at mismong PangasinanSolid North Transit. Hindi lamang ito paghahabol ng pera, kundi ng hustisyang matagal nang hinihintay. Sa Antipolo City, walo pang pamilya, mga miyembro ng Seventh-day Adventist Church na kasama sa biyahe, ang nagsampa rin ng hiwalay na civil case. Hiling nila, walumpung milyong pisong kabuuang danyos para sa pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Habang nagpapatuloy ang mga legal na aksyon, bumuhos din ang mga hakbang mula sa pamahalaan. Ayon kay Secretary Vince Dizon ng Department of Transportation, labing limang bus units ng Solid North ang nadiskubring hindi roadworthy, kaya't sinuspindi ang operasyon ng kumpanya habang permanenteng binawi ang lisensya ng driver. Mariin ang paalala ni Dizon, ang prangkisa ay isang pribilehiyo at may kaakibat itong tungkulin, ang siguraduhin ang kaligtasan ng bawat pasaherong nagtitiwala. Ang biyahe ng hustisya ay malayo pa sa wakas, pero sa bawat hakbang, mula sa paghahain ng kaso, pagsusuri ng ebidensya, hanggang sa paninindigan ng mga naiwang pamilya, ang panawagan ay iisa: panagutin ang may pagkukulang at huwag hayaang maulit pa ito. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.